Mas pinalakas pa ng Philippine National Police ang kanilang police presence at operasyon sa buong bansa. Ang intensified operations ay kasabay ng preparasyon ng P N P para sa nalalapit na twenty twenty-five national and local elections. Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, high-impact operations, visible police presence sa public places at proactive crime prevention ang focus ngayon ng P N P. Sa N C R anya, pinaigting na ang presensya ng mga pulis sa EDSA at key intersections gaya ng terminals at pedestrian heavy areas. Sa Central Luzon at Calabarzon, gumagamit ng crime mapping at time-based data para sa mas epektibong patrol strategy. Samantala, pinalakas din ng Highway Patrol Group ang kanilang operasyon sa major roads katuwang ang L T O sa pagpapatupad ng no plate, no travel policy. Mas aktibo na rin ngayon ang tactical motorcycle riding units sa pagtugis sa loose firearms, droga, private armed groups, organized crime at wanted persons. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.